Meron ako nakuha puso ng saging, lutuin ko siya ng torta. Ito yung mga ingredients na gagamitin ko. Hiniwa ko muna maliit yung puso ng saging, tapos lalagyan ko siya ng garlic powder, onion, hiniwa ko lang maliit yung onion, flour, egg, yung okra tapos talong, hindi kasama yan sa ingredient. Nilagyan ko ng asin yung puso ng saging para pigaan. Ayan, napigaan ko na lahat yung puso ng saging. After ko na napigaan, nilagay ko na yung mga ingredient. Nilagay ko na yung egg, yung paminta, yung flour, yung onion tsaka garlic. Tinimplahan ko pala siya ng asin, tsaka konting patis. Pinirito ko na yung puso ng saging. Ganyan pala magprito niyan. Dapat manipis lang para maluto lahat. Ayan na lahat yung naprito ko. Marami rin. Tortang puso ng saging. Yun lang. Thanks for watching.